Ay, hindi ka pala.
Pagkatapos nga akong isurprise ng dalawang magkapatid na to ay bigla naman nag-aya sa Big Buddha. Pupuntahan nga daw namin yung Big Buddha. two P M na to ng hapon nang nakasakay kami ng M T R at hindi namin alam kung anong oras kami makakarating sa Big Buddha. Speaking sa Big Buddha ay ang Big Buddha nga pala ang unang-unang gusto namin mapuntahan ni Desai. Kaso napunta kami sa ten thousand Buddha. Galing kami sa Central lahat at sumakay kami papunta ng Tung Chung. Bali, last, last station siya ng Orange Line. At yun nga Ngong Ping three sixty ang pupuntahan namin. Dito kami nag-exit sa exit B dito sa Tung Chung. Labas naman namin sa station ay naglakad-lakad na kami para hanapin yung sakay papunta ng Big Buddha. Alas tres na to ng hapon kaya ilang oras na lang din ang i-stay namin pagkadating namin doon sa Big Buddha. At ito na yung sakay ng bus papunta ng Ngong Ping kung saan naroon si Big Buddha. Ang pamasahe nga pala papunta sa Big Buddha ay thirty-four dollars. Bali pagbalikan ay nasa eighty dollars din ang pamasahe papunta rito. Ang ganda nga pala ng daanan paakyat ng Big Buddha at matatanaw mo talaga yung magandang tanawin sa baba.
Ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay buong habang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
O binibini ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit.
Nakatulog yung tatlong kasamahan ko dito, ako lang yung dilat, kaya naman kinapture ko yung mga dinaraanan namin. After forty minutes na biyahe ay nakarating na rin kami dito sa Big Buddha.